Ang mga bagay na ito para sa swerte sa loob ng bahay ay aprobado ng Vastu. Ito ay isang practice na halintulad sa Fengshui na ang layunin ay ang pagsasaayos ng mga bagay para sa maayos na daloy ng enerhiya sa loob ng iyong bahay. Sinasabi dito na may limang elemento ang kalikasan at ito ay ang apoy, tubig, hangin, lupa at espasyo. At ang mga ito ay nagpapatuloy ng mga enerhiya na siyang refleksyon ng mga bagay na gusto nating maakit sa buhay, gaya ng kasaganahan at magandang kalusugan. At ang mga bagay na ito ay may kakayahang mahatak ang mga positibong enerhiya na papunta sa ating mga tahanan. Habang tayo mga tao ay sinasabing kailangan ng mga ito kung nais natin na umakit ng swerte. Ito ay marami ngunit pumili lang tayo ng madaling makita at makuha sa lugar o bansa natin. Kung ngayon ka pa lang sa channel na ito, ay huwag mong kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Mag-subscribe ka na din at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga pampaswerte videos. Ang wind chimes ay sinasabi nagtataboy ng masamang espiritu na papasok pa lang sa bahay dahil sa tunog o sound nito. Depende sa direksyon kung saan nakalagay ang iyong wind chimes ay dapat na ganito ang material kung saan siya gawa. Wooden wind chimes sa southeastern direction, metal wind chimes sa north, west at northwest direction. Ang tube wind chimes ay sa southwest direction. Ang hollow metal wind chimes naman ay para sa northwest, ceramic naman para sa west, northwest, southwest at northeast. Pangalawa, ang Laughing Buddha naman ay panghatak din ng buenas sa loob ng bahay. Mas mainam na ipwesto ito sa lugar kung saan makikita mo ito agad pagpasok ng bahay. Ito ay nagsisilbing pang-welcome sa mga taong pumapasok at ang ngiti nito ang siyang humihigop ng negatibong enerhiya. Ang ingot naman na hawak-hawak nito ang siyang tagasapo ng kayamanan. Pangatlo, ang tortoise naman ay swerte sa loob ng bahay para sa longevity at good health. Ito ay nailalagay sa isang sektor ng isang bahay. Halimbawa na lang kung ito ay gawa sa kahoy, ang kahoy ay nailalagay sa east o southeast sector ng bahay dahil nandito ang wood element. Ang southeast sector ng bahay ay para sa wealth o kayamanan.
Pang-apat, ang mga insenso gaya ng sage ay mainam na ilagay at ipausok sa loob ng bahay. Sa mga katutubong Amerikano nagmula na ang pagpapausok ng sage ay pagtataboy ng masamang espiritu. Bukod pa dito, ang usok nito ay talagang nag-aalis ng dumi sa hangin na sanhi din ng sakit. Panglima, ang Himalayan Salt Lamp ay sinasabing nagde-detoxify ng hangin at nagpapagaan sa pakiramdam ng mga nakatira sa kung saan ito nakalagay. Ang lakas o power ng asin sa ilaw na ito ang siyang nagpapataas ng vibration at enerhiya sa loob ng bahay. Pang-anim, ang mga kristal gaya ng citrine, carnelian at apatite ay swerte sa kusina. Ang azurite at pyrite naman ay sa sala para sa kayamanan at focus. Ang citrine ay inilalagay din sa mga lugar kung saan may sikat ng araw na nakakapasok sa loob ng bahay upang mag-radiate ito ng positibuhan at para na din sa paghatak ng swerte sa pera. Pangpito, ang mga swerteng halaman gaya ng jade, lucky bamboo, pothos at Pachira Aquatica ay swerteng ipwesto malapit sa main door, sentro ng living room, kusina at kainan para sa kasaganahan. Ang lahat ng halaman na buhay ay mainam sa loob ng bahay para sa pag-alis ng anumang negatibong enerhiya para sa kasaganahan at prosperidad. Ang lucky bamboo ay mainam na talian ng pulang ribbon o laso para sa kabalansehan at swerte sa loob ng bahay. Ang lucky bamboo, ang wood at ang pulang ribbon ay ang fire. Ito ay representasyon ng kabalansehan. Walo, ang prutas sa isang basket o mangkok sa sinaunang panahon ay sumisimbolo sa pagkakaanak, prosperidad at kayamanan gaya ng orange, saging, mansanas at iba pang prutas na madaling makita at makuha sa iyong lugar ay swerte para sa loob ng bahay. Hindi lang ito ginagawa kapag sinasalubong ang bagong taon. Ilagay lagi ito sa sentro ng iyong mesa o hapagkainan. Pangsyam, kung ikaw naman ay may altar, anumang relihiyon o paniniwala mo na nasa bahay, ay dapat na panatilihin itong malinis, maaliwalas at mabango dahil ang altar ay ang siyang lagayan ng mga simbolismo na higit na pinahahalagahan mo sa buhay. Mas magandang nakapwesto ito sa tahimik na lugar at nasisikatan ng araw sa umaga. Ang 10, ang elepante na nakataas ang bibig ay swerte sa loob ng bahay. Sa Vastu, ang elepante ay simbolismo ng kalakasan, kabutihan, kaligayahan, prosperidad, katalinuhan at karunungan. Magpwesto ng dalawang elepante na nakaharap sa main door para sa mas magandang resulta.
Alalahanin na sa Poong Maykapal pa din nagmumula ang lahat ng pagpapala, ang kasipagan at ang kabutihan sa ating kapwa kasabay ng buo mong pananalig sa Maykapal ang siya pa rin na dapat ay manaig. Ang mga ito ay mga gabay lamang. This is Erffy Del Rosario. Thank you for watching.